Hi guys, mayong hapon. Ay, mayong udto, mayong hapon, mayong gab-i, mayong aga, para naman buwas, ah. <laughs> Manyaga ta, guys. Akon sud-an, guys, ubad. Ubad nga sabaw with, ano, with uga. So yummy bala, guys. Namit-namit sang uga. Simpleng buhay lang tayo, guys. Uga ang sud-an sa Mega. <laughs> May kan-on ako ya, guys, kag ano, kag pinggan, kay daw ara lang ako sa kusina. So, matimo na ko, guys, ha. Charot. Nami sang uga, guys, oh. Nami. Nyaga sa inyo, guys. Nami sang sabaw. Sabaw sang ubad. Paaman na ni, guys, ang sabaw ko ya. Uga ko sud-an, uga. Yummy.
Wala na. Nga ako, mga sud-an tayo, hindi na ako magpabalik. Sige na.
Nyaga ta, guys. Yummy ang sud-an, guys. Saboroso sa tanan-tanan nga sud-an. Super yummy. Sabaw. Nyaga ta, guys. Bye-bye. Thank you for watching.